Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso tres, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay nagdadala ng kakaibang pakiramdam sa iyong puso, minamahal na Sagittarius. Ang hangin ay tila puno ng isang hindi maipaliwanag na pananabik, isang panawagan sa iyong kaluluwa na lumabas, tuklasin, at hanapin ang mga bagay na nagpapasiklab sa iyong diwa. Subalit sa kabila ng iyong likas na pagkahilig sa paggalugad at paghahanap ng bago, ang buwan na namamalagi sa ilalim ng tanda ng Taurus ay bumubulong sa iyo na bigyan din ng halaga ang kapanatagan at kaginhawaan ng mga pamilyar na bagay. Nararamdaman mo ba ang banayad na paghila sa pagitan ng dalawang enerhiya, ang kagustuhan mong maglakbay patungo sa hindi pa natutuklasang mundo at ang pangangailangan mong yakapin ang kapanatagan ng kasalukuyan? Sa gitna ng dalawang ito, nariyan ang susi sa iyong balanse. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayon, subukang damhin ang kaligayahang hatid ng kasalukuyang sandali. Huwag mo lamang ituon ang iyong atensyon sa kung ano ang susunod na mangyayari o sa mga bagay na nais mong makamit sa hinaharap. Sa halip, bigyan ng halaga ang kasalukuyang karanasan, ang mga ngiti ng mga taong nakakasalamuha mo, at ang init ng araw na humahaplos sa iyong balat. May kakaibang saya sa pagiging masigla at masaya sa kasalukuyan, at ito ang kulay na magpapaliwanag sa iyong mundo at sa mga tao sa paligid mo. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng isang natatanging paalala, ikaw ay may mga kahanga-hangang katangian na dapat ipagmalaki. Ang iyong katalinuhan, sigla, at likas na pagiging masayahin ay nagiging liwanag sa madilim na sulok ng mundo ng iba. Hindi mo kailangang itago ang iyong kinang. Yakapin mo ito ng buo at hayaang magningning ang iyong tunay na pagkatao. Habang ipinapahayag mo ang iyong sarili sa paraang tapat at makabuluhan, mapapansin mong lalong lumalakas ang iyong tiwala sa sarili. Subalit, sa likod ng kasiglahan ng iyong enerhiya, maaari kang makaramdam ng kaunting pag-aalinlangan dahil sa matibay na impluwensya ng Taurus. Ang tanda ng Taurus ay isang simbolo ng katatagan at kahinahunan na maaaring magbigay sa iyo ng damdaming gusto mong manatili sa iyong comfort zone.
Ito ay maaaring magdulot ng saglit na pagkalito sa iyo, lalo na't likas kang adventurous at mahilig sa pagbabago. Huwag mong hayaang pigilan ka nito. Sa halip, gamitin mo ito bilang isang pagkakataon upang pag-isipan kung paano mo mapapanatili ang balanse sa pagitan ng pagkakaroon ng katiyakan at pagsunod sa iyong nais tuklasin sa buhay. Ngayon ay isang araw upang palawakin ang iyong malasakit at kabaitan sa iba. Sa simpleng pagbibigay ng isang ngiti o taos-pusong pakikinig, maaari mong mapaganda ang araw ng isang tao nang hindi mo namamalayan. Minsan, ang pinakamaliit na bagay, isang magandang salita, isang yakap, o isang matyagang pakikinig, ay nagdadala ng pinakamalaking epekto sa puso ng iba. Ang iyong likas na kabutihan ay maaaring maging liwanag para sa isang taong nangangailangan ng inspirasyon. Sa aspetong pinansyal, maaaring may dumating na pagkakataong magpapalago ng iyong yaman o magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon sa hinaharap. Maging matalino sa mga desisyong may kinalaman sa pera. Bagamat ikaw ay isang risk taker, mahalaga rin na timbangin ang iyong mga opsyon at tiyaking ang bawat hakbang ay patungo sa isang mas maunlad at masiguradong hinaharap. Hindi kailangang madaliin ang mga bagay, hayaan mong ang tamang oportunidad ay kusang lumapit sa iyo. Sa kalusugan, alagaan ang iyong katawan sa pamamagitan ng balanseng pagkain at sapat na pahinga. Ikaw ay likas na aktibo at puno ng enerhiya, ngunit kung minsan, sa sobrang abala mo sa iyong mga ginagawa, nakakalimutan mong bigyan ng oras ang iyong sarili upang magpahinga. Mahalaga ang pahinga upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Subukang gawin ang isang aktibidad na hindi lamang nagpapasaya sa iyo, kundi nagpapahinga rin sa iyong isip, tulad ng meditation, yoga, o simpleng paglalakad sa isang lugar na malapit sa kalikasan. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay bughaw at kahel. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, katiwasayan, at kalinawan ng isipan, habang ang kahel ay nagdadala ng init, sigla, at positibong enerhiya. Maaari mong isuot ang mga kulay na ito, o gamitin ang mga ito sa iyong paligid upang mas maengganyo kang magpatuloy sa araw na may panibagong lakas at sigla. Ang mga maswerteng numero mo ngayon ay dalawampu, tatlumpu't lima, at limampu. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiwala sa sarili, at pag-unlad sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon sa araw na ito. Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras sa pagsusulat ng iyong mga pangarap at plano sa hinaharap.
Ang simpleng pagsasalin ng iyong mga iniisip sa papel ay makakatulong upang mas malinawan ka sa iyong nais gawin sa buhay. Maaari ka ring maglaan ng oras sa isang masayang aktibidad na nagpapalaya sa iyong isipan, tulad ng pagsayaw, pagkanta, o kahit simpleng paglalakad sa ilalim ng araw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang mga naganap. Ano ang natutunan mo ngayon? Paano mo magagamit ang mga aral na ito sa iyong hinaharap? Minsan, ang pinakamaliliit na sandali sa araw ay nagdadala ng pinakamalalalim na kahulugan. Yakapin mo ang bawat karanasan, maging maganda man o may kaunting pagsubok, sapagkat ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Sa kabuuan, ang araw na ito ay isang paalala na sa kabila ng iyong likas na kasabikan sa pagbabago at paglalakbay, may halaga rin ang kasalukuyan at ang mga taong nasa paligid mo. Yakapin ang iyong paglalakbay, ngunit huwag kalimutang pahalagahan ang mga sandaling mayroon ka ngayon. Magpatuloy ka sa iyong landas ng may bukas na puso at isipan, at tandaan, ang mundo ay isang malawak na entablado ng mga oportunidad na naghihintay lamang na iyong tuklasin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.